Yan ang gamot lahat sa mga ano yan.
Sa Yan.
Sa high blood.
Ito yung ano, maliit na puno. Bunga ng apatot. Puno ng apatot. Hello guys, good afternoon na. May share ako sa inyo na bago ko natutunan ngayong araw. Dahil kay Ka Erning. Pakilala siya si Ka Erning. Pumunta rito si Ka Erning para manghingi sa akin ng bunga ng puno na yon nandito sa may gilid ng ano ko, area ko. Itong puno na to, matagal na to rito, eh, wala naman nakakaalam na pwede siyang gamot. Kaya humingi siya sa akin, sabi ko, "Sige kuya, kuha ka." Tapos, nilapitan ko na rin siya. Tapos tinanong ko siya kung para saan yung bunga na yan. Sabi niya sa akin, ilalaga niya raw yung dahon at saka yung bunga. Ngayon, tinanong ko siya kung para saan. Ngayon, sabi niya sa akin, gamot daw yan sa high blood, sa diabetic, at saka sa cholesterol. O kahit sa pang gamot sa karamdaman sa katawan. Ayun ang sabi niya. Kaya napawaw ako. Wow, ba, sa tagal ng puno na yan, nandiyan dyan, wala man lang nakakaalam na gamot pala yung puno na yan. Siguro isa rin yan sa mga herbal tea na pwede natin inumin kung ikaw ay merong high blood, diabetic, at may cholesterol. Kaya nagkaroon na naman ako ng kaalaman na pwede kong gawin. Ngayon, dahil high blood nga rin ako, susubukan ko din na maglaga. Kaya nagtanong din ako sa kanya kung paano gagawin. Sabi niya sa akin, ilaga ko lang daw yung dahon at saka yung bunga. Yung bunga, hati ko daw sa gitna, tapos ilalaga ko. Mga apat o limang piraso ng bunga. Ito yung puno, papakita ko sa inyo.
Ang gamot lahat sa mga ano yan.
Sa high blood.
Sa high blood, sa Diabetic.
Diabetic, pwede siya, no? Ito yung bunga. Laking puno. Puno ng ano, apatot. Puno ng apatot, no? Yung bunga pala daw niyan ay nakakapagtanggal ng high blood. Gamot sa high blood, sa mga diabetic. Meron pa rin isang maliit na puno. Ngayon yung bunga niyan, at saka yung dahon daw, pwede mong ilaga para inumin. Yan yung puno ng apatot. Medyo pangit bigkisin, ang baho. <laughs> Pero gamot daw siya sa high blood. Yan, yung puno na yan. Ito yung bunga niya. Pakita ko. Yan. Yan yung bunga, oh. Yan yung bunga. Yan. Ito yung ano, maliit na puno. Bunga na. Yun nga, tinanong ko na rin siya kung anong bunga, kung anong puno yun. Sabi niya sa akin, puno nga daw yun ng apatot. Di ba? Ang baho, ang baho pakinggan nung puno na yun, pero well, ano ka, gamot pala yan sa high blood. Di ba? Puno ng apatot. Kaya susubukan ko din yan dahil high blood na ako. Susubukan ko rin uminom yan, baka sakali mawala yung pagiging high blood ko, saka yung mataas na cholesterol ko. Kaya, see you on my next video, guys. Bye-bye.